So kabayan, papakita ko lang sa inyo ang version ko ng chicken alamax. So gagawa tayo ngayon ng chicken alamax. At dahil mag-isa lang ako, papakita ko sa inyo ito. Ito yung ating chicken. Kumbaga, isa lang kasi solo lang ako. So wala ako dito nilagay kahit ano, wala ako dito nilagay. Kumbaga, plain lang siya. Nilinis ko lang, hinugasan ko lang. Dito tayo maglalagay ng timpla. So dito tayo maglalagay ng timpla. Meron tayo dito ng tubig. Tubig lang siya. Lalagyan natin siya ng lemongrass. Kasi ilalaga muna natin yung manok. Tapos merong yung parang sibuyas na malaki, yung dahon. Hindi ko alam kung anong tawag dun. Tapos laurel, sibuyas, asin. So pakukuluin natin lang siya. Tsaka natin ilalagay yung manok. Rock salt. Lagyan natin siya ng rock salt. Yan. Lalagyan din natin ng pamintang buo. So ito yung paminta natin buo. Lalagyan natin ng pamintang buo. So hintayin lang natin siya kabayang kumulo. Kasi hindi ako magra-rice ngayon. Kaya ang gagawin ko lang, sopas. Maggagawa ako ng sopas at saka itong chicken alamax. So ito yung aking lunch for today. Kasi nga, ayoko munang mag-rice. So yun. Hintayin natin kumulo. Lalagyan na natin yung chicken. Ayan na, kumukulo na siya. Lalagyan na natin yung chicken. Baliktarin ko lang ito. Ayan. Kumukulo na siya. Lalagay na natin yung chicken. Pakuluin lang natin to for pwede siguro 20 minutes para hindi masyadong ano, gusto ko kasi crispy siya pag prinito. Kaya pwede na dyan 20 minutes. 20 to 30 minutes. Papakuluin natin siya 20 to 30 minutes. So, after 15 minutes, 15 minutes, babaliktarin ko siya kasi hindi apaw yung tubig sa dito. Kaya babaliktarin na natin kasi hindi apaw yung tubig. So, para maluto din yung ilalim niya.
Tapos 15 minutes uli. Ito, pwede nyo itong gawin kahit whole chicken. Kahit whole chicken pwede. Siyempre, mas malaki yung kalderong paglalagaan nyo. At mas maganda sana ito kung after ng pagkulo nito, halimbawa whole chicken ang niluto nyo, pwede siya kabayan ang gagawin nyo dun sa whole chicken. Wait lang. So, baliktarin ko lang uli. Luto na siya. So, pwede na natin kunin. Kita nyo yung loob niya. Oh. Ayan. So, i-dry natin siya para talagang ma-drain siya. Lalagay natin siya dito. Ayan. Tapos, pahingahan muna natin para, kumbaga, i-rest muna natin ng mga 30 minutes. So, ito na po yung ating chicken. Hihilamusan lang natin siya ng, ito, Knorr liquid seasoning. So, papahiran lang natin siya. Tapos, ipiprito na natin siya. So, katulad ng sinabi ko sa inyo kabayan, kapag buo ang gagawin nyong manok, mas maganda na best result, ibabad nyo muna siya dun sa pinagpakuluan. Pag lumamig yun, ibalik nyo yung manok doon, kung buo. Tapos yung mga nandun na mga yung mga nandun katulad ng tanglad, yung mga ginamit natin doon, pwede nyo siyang ipalaman sa loob ng manok kung buo, kung whole chicken yung gagawin niyo. So, eto na siya kabayan. Gagawin natin, ipiprito na natin siya. So, ayan. Piprito na natin. So, ayan, mainit na. Pwede na natin ilagay yung manok. Unahin muna natin ito. So, eto na yung ating chicken ala Max. Ayan, naluto na siya. Pwede na natin So, ito na ang ating chicken ala Max. Sarap yan.